Mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan. Ginawa ko tong video na to para doon sa mga nagtatanong po sa development dito po sa pagkawala ng binata na si Jhorus Flores. So ginawa ko tong update na to para isahan na lang po kasi sobrang dami po tayong nare-receive na comment, yan, personal message sa Facebook natin, dito sa YouTube. Hindi ko rin halos marireplyan, mga Q. So ito po, iniiwasan ko na sanang gumawa ng ganitong content pero sabi ko deserve nyo naman talaga na ma-update ng totoo kasi sobrang dami pong kumakalat ngayon na fake news about po dito sa pagkawala ng binata. So ito, straight to the point kung sasabihin sa inyo para hindi na po tayo tumagal, hindi pa po nakikita si Jhorus Flores. Yan po yung katotohanan. Bukas po yung ika-day 30 na po ni Jhorus Flores. So 29 po siya nawala at yung kalendar kasi natin ngayon hanggang 28 lang. So bukas, March 1, ay isang buwan na po siya, mga Q. So pinuntahan natin Facebook ng mama niya, wala po siyang post doon na nakita na yung binata. Pinuntahan natin yung mga radio station na nagbibigay ng update dito po ay wala rin silang mga post na ganyan na nakita na. So tapos pinuntahan din natin ito talaga yung Banga PNP Police Station. Pinuntahan natin yung kanilang page, nakamonitor tayo sa kanila kasi pag nakita na yan sa kanila talaga unang-una malalaman, bago dito sa mga radio station, mga Q. So pinuntahan natin, wala po silang post na nakita. So yun lang po. At dito po sa nagpapalaganap ng fake news hanggang ngayon, itigil na po natin yan. Wala po kayong matutulong na maganda dito po na nalilito lang po talaga yung mga tao dyan sa ginagawa ninyo. I-update nyo po ng tama yung mga followers ninyo. So yun lang guys. Patuloy po tayo magdasal. Yan, isama palagi natin sa panalangin natin na sana ay makita na po yung binata. Kasi marami po talaga matutuwa pag nakita na po siya. At sa pamilya po ni Jhorus, ma'am, sir, magpakatatag lang po kayo. Kapit lang po kayo. Pagtiwala lang po kayo sa Panginoon. May plano po yung Panginoon. Ayan. Malay natin meron siyang magandang plano. 'Di ba? Yun lang. Tayo guys, ang tangi nating maitutulong ngayon sa pamilya ay yung dasal natin. Yung isama natin palagi sa panalangin natin na sana ay makita na yung binata. So, yun lang mga Q. Yan. At gusto ko lang din sabihin dito sa mga nagko-comment ng hindi maganda, wala namang problema doon. Opinion niyo po yan. Pero sana hinay-hinay lang po tayo sa pag-comment ng hindi maganda. At dito naman sa mga nag-uutos ng kung ano-ano, yan, tapos pag hindi nasunod yung kanilang utos, magagalit sila. Hindi po ito biro, hindi po ito simpleng kaso lang na kung ano yung sasabihin ninyo, susundin namin. May authority po tayo dito. Mahirap na po na pag sinunod namin yung mga utos ninyo, kami po yung mapapahamak. Yun po yung iniisip po namin. Kaya sana po, kung ano man yung opinion natin ay ipanalangin na lang po natin.
Yan, ipanalangin na lang po natin at umasa po tayo sa mga humahawak sa kasong ito, sa mga authority natin, sa mga pulis na nag-iimbestiga naman dito. Yan. At sinabi na rin po ng Banga PNP Police Station, siguro nakita niyo naman yung post natin sa statement nila na ito pong pagkalunod ni Jhorus Flores ay wala pong foul play na nangyari. Ito po ay aksidente po. Yan, kahit yung pamilya niya ay naniniwala po na aksidente po. Kaya wag na po nating guluhin muna. Yan, magtiwala lang muna tayo sa Panginoon at sa pag-imbestiga sa mga pulis dito po. So, yun lang po, mga Q. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat, mga Q.